Narinig niyo ba mga idol ang tunog na yan? Yan ay DIY lamang na Bluetooth speaker. Kung pangbahay lang naman mga idol ang pag-uusapan, swak na swak ang budget mo dito. So ang tanong mga idol, paano natin ito binuo? So ipapakita natin dito mga idol ang kanyang sukat, connection, at syempre isa-sound check natin ito mga idol. At ang tanong dito mga idol, kung kakayanin kaya ni GD100 ang D10 na tosunra na speaker. So alamin natin mga idol, simulan na natin ang pagbuo ng ating speaker box. So unahin natin mga idol ang kanyang mga sukat.
So ito na mga idol ang ating gagamitin sa ating Bluetooth speaker. Nakating ko na siya lahat, no? So ipapakita lang natin ang kanyang mga sukat mga idol sa mga gustong gumawa. So ito mga idol yung sa taas at saka sa ilalim. Yan, mayroon siyang sukat na 32 and a half by 23 cm. Dito 32 and a half, dito naman ay 23 cm. Ito naman yung sa speaker, yung lagayan ng speaker. Ito, ang sukat niya ay 29 by 65 cm. 29 dito. At saka yung taas niya ay 65 cm. Centimeter ang ating sukat dito mga idol, cm. At saka yung sa likod niya, ito, 20 by 63 cm dahil pag ganun yan, pa tapered. 65 cm yung taas at saka 20 by 20 yung dito niya, lapad. Dito naman sa kanyang side, oh, side niya dito. Yung sukat niya ay 23 ito by 65 cm mga idol. So medyo malaki siya dahil D10, 10 inches yung ating gagamitin na speaker. So unahin natin dito mga idol yung speaker pag kabit. So bubutasan muna natin dito.
So yan mga idol, magkakabit na tayo ng speaker or magbubutas tayo ng lagayan ng ating speaker. So tips ko lang sa inyo mga idol, bago kayo gumawa ng Bluetooth speaker ay dapat mayroon na kayong mga gamit na kagaya ng nakikita ninyo mga idol. Mayroon na kayong speaker, mayroon na kayong tweeter. Dapat dito mga idol ay aktual ang pagguguhit sa inyong speaker para hindi sayang ang inyong mga plywood na gagamitin, kasi kapag nasipyat kayo dito ng kunti mga idol ay sayang ang inyong mga gamit. So mas mabuti pa kung nagbabalak kayong gumawa ng Bluetooth speaker ay bumili na kayo agad ng inyong mga gamit na speaker at saka tweeter para aktual ang inyong paggawa ng butas. So ganyan lang mga idol, at ang ginagawa natin ngayon dyan ay kinukuha natin yung sentro para makuha ang kanyang butas. At saka gumamit din tayo ng DIY din na pang circle mga idol, yan oh. So kayo na ang bahalang gumawa ng ganyan. So madali lang naman yan gawin mga idol. At saka pagkatapos niyan ay sundan nyo ng lapis para maklaro ang inyong pagkat mamaya. So yan na ang lapis mga idol. So kapag ganitong sitwasyon mga idol ay hindi kayo masisipyat nito. Talagang swak na swak. Saka ginamitan natin siya ng barina para pambutas, para pumasok ang ating jigsaw. Kasi jigsaw ang ating gagamitin. Kapag wala naman kayong mga gamit na ganito, wala kayong jigsaw, barina, talagang gabas lang ang inyong gamitin, o sa English pa mga idol yung lagari. Yan. Pero sa akin mga idol, mayroon akong jigsaw. Yan ang aking ginagamit para madali ang pagbubutas ng ating mga plywood. So bibilisan ko lang muna mga idol para madali tayo. Let's do it!
So extra power muna tayo mga idol ha. Kain muna tayo. So para maging malakas naman. Kasi matagal-tagal pa matapos itong ating ginagawang Bluetooth na speaker na ito. So gulay lang mga idol ang aking ulam, pampalakas ng katawan. Nahala, sige mga idol, let's do it. Habang kumakain tayo, magmi-music tayo. So pagkatapos natin kumain mga idol, balik agad tayo para matapos ng ginagawa natin na ito. So mag-a-assemble tayo mga idol para ma-sound check natin mamaya itong ating Bluetooth na speaker na ito. So bibilisan ko na mga idol, total pako-pako lang naman ito, assemble na lang. So madali lang naman ito. So lagyan nyo lang ng stick well para dumikit or dili magkagot-kagot yung mga <laughs> plywood kapag tumunog ang mga speaker na ito. So bibilisan na natin mga idol, let's do it!
So tapos na mga idol ang ating speaker box. So ito na ang ating wiring. So parallel connection mga idol. So negative papunta dito sa negative, positive papunta dito sa positive. Andin itong wire na maliit. Ito negative, yung pula sa positive. At saka papunta na ito sa amplifier na GD100. So yan, dito siya nakalagay. Yan, may nakalagay naman dito sa likod na 4 to 8 ohms speaker at saka tweeter speaker. At saka yung isa ay LED kung mayroon kayong ilaw. Yan. So ito ang ating GD100. So ito ang ating tweeter na crown. Yan. So hiwalay sila, no? Hiwalay sila ng connection. So dito yan sa pangalawa. Yan, no? So yan ang ating wiring dito. So temporary lang muna ito mga idol para ma-sound check natin. So kung gusto ninyo ng paano ito pinturahan pag textured, so mayroon akong video. Tingnan nyo na lang sa aking mga video. Dahil kung isasali pa natin ang pagpintura nito ay masyadong mahaba na ang ating video mga idol.
Let's go!